Mabisa. Magandang araw, mga kangirit. Ay, magandang gabi pala. Gabi pala 'tong video natin. <laughs> Another day, another vlog, mga kangirit. Manakaw kami ka manok, guys. <laughs> Manakaw kami ka manok. <laughs> For this video, manakaw kami ka manok, ah. Okay. <laughs> Dya guro ito, oh. Dya ang puti, oh.
Matalino ka pa sa hunter ng mga manok. <laughs> Di bala, Pareng Ritchie?
Siguraduhon mo. Kay para namit.
Pag ito lumipad, ay bye-bye.
Ito na, guys, oh. Manok dya, ginbuul.
Kadakop yan. Tungtong ra.
Tungtong run. <laughs> Daw amo gid to, mga. Munga tana bay ra. Munga man dya.
Ikaw rin yan, ra.
Hindi talaga kami pwede maging, ano, kangirit, ano, hunter ng mga manok kasi ang ingay namin. <laughs> Magigising yung may-ari. <laughs> Eh, di gimana?
Kabukon dya.
Ha?
Kabut tana ka dya.
Takabot ra?
Ay.
Kapag magnakaw kami, mga kangirit, ay chine-check namin kung kaninong manok. <laughs> Kaya mag-ano kami mamaya, papakita namin sa may-ari bago namin nakawin. <laughs> Baliktad ang mundo ngayon, kangirit.
<laughs>
Wara rin. Pati pa.
Amo dya mo nagtakaw. <laughs> Naman-an nyo run ra, ito kay ra, hara mo to ka nalaligad, man to, amo man dya nagbuul.
<laughs> Kita mo, itutukan na pa.
Garinapta, guys.
<laughs> Balata ang manakaw. Balata ang manakaw. Snack, tara.
Guys, oh. Ginbitay namin ang bulan. <laughs> Parte kasanag ang amun adlaw, guys.
<laughs> Boy mo.
Ha?
Kaya mo na siguro.
Paano?
Kaya mo. Para mabuka na to. Hindi, hindi masunod man. Agay pa more.
Ngara ra, guys.
Iya, manok kita, natawi ta. Di, di.
Yes, dito, kay dito.
Imo dya bukun? Basi imo lang ito.
Kay ano ra kay Tuidi ra?
Kung kina Tuidi, ano? Tawi na, kay imo dya manok. Imo dya bukun? Oh, dya. Dali. Imo dya bukun?
Akun ria.
Ha? <laughs> Dito ko talaga ito, ha? Ay, kung ito, hindi, ano?
Parang hindi pa matutuloy yung prito natin, guys, ah.
Ano na, hindi mo yan, dito.
Buhi ra. Bukun gali atun ra.
Ha? Ay. Yaw mo
lang. Ito, guys, nabunyagan ang aming pagnanakaw. <laughs> Mission success, mga kangirit. <laughs> Ay, nakaw success pala.
Kaya po si ano, si Palo.
Tuloy ang inuman, ay, este, tuloy ang pulutan.
<laughs> Sabi din mag-ano ba? Iprito na ba ra? Ra? Mana ra? Ano.
Hindi ko. Ano ko,
Siyempre, magpasiga muna tayo. <laughs> Kahoy lang pala gamit natin kasi mahal yung gasol. <laughs> Baka may sponsor dyan. <laughs> Mag-init pala tayo muna ng tubig. Ay, siyempre, para mabulbulan bala. <laughs> Matanggalan ng balahibo. <laughs> At heto, tinanggalan ko na ng balahibo. Hindi ko na pinakita sa inyo. Alam nyo na yan. <laughs> At minarinate pala natin ito sa toyo, asin, basta mga pampalasa, paminta. Ito, pinirito ko na yung kabila. <laughs> Excited mo. <laughs> Ay, syempre, alam na yan. At saka hindi pa ako nakapaghapunan. <laughs> Dali sa akin mamaya to. <laughs> Akala nyo, pang-inuman lang to. <laughs> Ang tira-tira mamaya sa akin, ay, sampat. Tingnan nyo bala ang pagprito ko. Hindi ganun ka, ano, tigi bala tawag ang lutong-luto. Yung mild lang bala. <laughs> Para malambot at juicy pa. <laughs> Tapos yung sawsawan ko dyan, toyo, kalamansi, tsaka may sili. Tapos, sa pagprito ko kanina, sinabayan ko ng bawang. Tapos dinikdik ko dun sa sawsawan natin. <laughs> Ang sarap, men. <laughs> For the go. <laughs> Ito, mga kangirit, papakita ko sa inyo kung gutom ako. Ganyan pa kapag gutom ako. <laughs> Yan, oh. Kalahating manok mamaya sa atin, dalihin natin yan mamaya. <laughs> Medyo liliitin lang natin kasi pangpulutan yan eh. <laughs> Para mahiya pa sila. <laughs> Para maraming matira. <laughs> Basta magbarkada lang kayo ng hindi palakain, ah. Hindi pagpulutan bala. <laughs> At saka marami silang manok. <laughs> <laughs> Habang hinihiwa ito, mga kangirit, ay magsha-shoutout muna ako sa ating mga followers. <laughs> Sa ating mga sharer. <laughs> Siyempre, sa mga supportive natin na mga followers, eh. Shoutout gyud sa inyo, ah. Andam lang kamo dyan, ah. Ingat bala. <laughs> Ang ginatawag bala nga safety first. <laughs> Wag lang kayo puro tawa dyan, mga kangirit. Mag-follow na kayo sa akin. <laughs> Kay sadyahun natun adlaw-adlaw ang inyo nga pagsurlung sa FB bala nga ginatawag. <laughs> Follow, like, and share, mga kangirit. Salamat! <laughs> Daw ending ba? <laughs> Ano, mga kangirit, gutom ba kayo? <laughs> Dito ko na tatapusin, baka maglaway-laway kayo dyan. <laughs> Sa mga walang ulam dyan, punta lang kayo dito kasi ubos na. <laughs> Edit na lang to. <laughs> Maraming maraming salamat, mga kangirit. Hanggang sa muli. Woohoo! Huyuho man to. Ay, suwang to imo kangirit nga ra. <laughs>